Hindi lahat ng kalbo ay nakakatakot. Maaaring yan ang tumatak sa isip mo simula kabataan, dahil na rin sa mga napapanood mong pelikula kung saan palaging kalbo ang mga nagiging kontrabida. Meron pa nga dyan, makakita pa lang ng kalbo ay umiiyak na kaagad. Pero sa iyong pagtanda, matatawa ka na lang sa sarili mo dahil nalaman mong lahat tayo ay doon patutungo. Una-una lang yan. Pendong may kalbo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang kinatakutan dahil sa bilas ng kanyang pangangatawan, lalo na noong mga panahong lumalabas siya sa mga pelikula bilang isang masamang karakter na palagi niyang ginagampanan. Ngunit biglang napalitan ng saya ang ating mga tahanan matapos magpalit anyo bilang komedyante na nagbigay daan sa marami para alamin ang tunay na buhay. At mapapahanga ka na lang dahil walang pinipili ang pinananahanan ng mga may mabubuting kalooban. Ang kwento ng komedyanteng si Larry Silva o yung tinaguriang si Konsehal Pipoy. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Hilarion Cuenca Silva o si Larry Silva sa totoong buhay ay nakilala din nating lahat sa pangalang Pipoy. Siya ay tubong Maynila at isinilang noong ikadalawamput isa ng Oktubre taong nineteen thirty-seven. Bata pa lang si Pipoy ay nagtataglay na talaga siya ng malaking pangangatawan kung ikukumpara sa kanyang mga nakakasabayan. Nakahiligan din niya ang barkada at minsan na rin naging siga-siga sa Quiapo. Mahilig siya sa bakbakan at marami ang umiiwas sa kanya dahil natatakot silang mapalaban dito dahil sa angking lakas nitong sumuntok. Dahil bukod sa laki ng kanyang pangangatawan, pagbuboksing ang paborito niyang libangan noon. Panahon ng dekada singkwenta, naging bouncer din siya sa iba't ibang club sa Maynila at pati na ang pagiging janitor ay pinasok na rin niya. Ang mga ito ang naging dahilan kaya hindi siya nakapagtapos sa pag-aaral dahil mas pinili niyang kumita kaagad ng pera. Samantalang dumagdag pa sa kanyang nakakatakot na imahe ay ang maagang pagkalagas ng kanyang buhok. Wala pang trenta anyos si Pipoy nang unti-unting magpaalam ito sa kanya. At sino nga ba namang makakalaban ng suntukan sa isang malaking mama na bouncer na, kalbo pa, at boksingero pa, pag di ka pa naman natakot.
Pero sinong mag-aakala na ang mga katangiang ito ay ang siya ring magpapabago sa kanyang kapalaran at maghahatid patungo sa tagumpay. Pagsapit ng dekada sesenta, nakita siya ng isang direktor sa pelikula at namangha siya sa mga katangiang ito ni Pipoy. Bagay na bagay siya sa karakter ng mga goons. At nang isama nga siya sa pelikula, gumanap si Pipoy bilang adik, rapist, mamamatay tao, at kung ano-ano pang masasamang nilalang. Klik na klik si Pipoy sa mga karakter na iyon. At simula nun, nagsunod-sunod na ang kanyang mga proyekto. Nawili si Pipoy sa showbiz at tuluyan na rin niyang tinalikuran ang pagiging siga-siga sa lansangan, na naging daan naman para isilang ang bago niyang pagkatao, ang pagiging bayani ng masa. Napakaraming kumuha sa kanya sa pelikula at ang ilan sa mga ito ay ang Heron Busabos, ang Batang Quiapo, Baril na Ginto, Daliring Ginto, lahat yan noong taong nineteen sixty-four. Sa Kamay ng Mga Kilabot, Blackjack, noon namang taong nineteen sixty-five. Soliman Brothers, Pistolero, noong nineteen sixty-six, at napakarami pang iba hanggang dekada otyenta na pawang lahat ay mga kontrabida ang ginaganapan niya. Dito natin nakilala ang nakakatakot at mabagsik na si Pipoy sa harapan ng kamera. Ngunit kabaligtaran ito sa kanyang karakter sa totoong buhay. Sa kabila ng kanyang kasikatan, kailanman hindi siya nakitaang magmataas at siya palagi ang palaging unang babati sa iyo. Mahilig din siyang magbiro sa mga taong nakakasalimuha niya at ito na rin ang nagdala sa kanyang pagpapalit anyo sa harapan ng kamera. Pagsapit ng kalagitnaan ng dekada otyenta, nagbago na rin ang kanyang karakter mula sa pagiging nakakatakot na hudlum patungo sa nakakatawang kalbo. Mas magaling palang komedyante si Pipoy kaysa sa pagiging kontrabida. At dahil dito, lalo pa siyang sumikat dahil ang dating takot na takot sa kanya ay tuwang-tuwa na ngayon, lalo na sa mga bata. Dumating pa nga sa puntong kada may makikita silang kalbo, Pipoy kaagad ang itinatawag nila. Ganon naging kapopular si Larry Silva. Maging ang kanyang naging asawa na si Monina ay tinawag na rin ng mga tao sa pangalang Pipay. Kaya't silang dalawang mag-asawa ay sina Pipoy at Pipay. Bagay na ginawang katuwaan ng lahat at naghatid ng kaligayahan sa kanyang mga tagahanga. Talagang napalapit silang dalawang mag-asawa sa mga tao noon, lalo na sa kanilang mga kababayan. Napasama pa rin si Pipoy sa T V series na Okay Ka Perico na nagawan din ng ilang pelikula na lalo pang nagpaningning sa kanya dahil sa sobrang galing magpatawa.
Pagpasok ng dekada nobenta, nagsimula nang mapasama si Pipoy sa kanyang mga kaibigan kapag sila ay nangungumpanya sa tuwing sasapit ang halalan. At ang mga nakakamanghang eksena, siya ang isinisigaw ng mga tao na Pipoy, Pipoy, Pipoy. Samantalang hindi naman siya ang tumatakbong kandidato. Dala na rin siguro ng sobrang kasikatan, di na rin nakapagtatakang mahalin siya ng mga tao at di nga nagtagal ay napatakbo din siya bilang konsehal ng ikatlong distrito ng Maynila. Una siyang nahalal sa pwesto noong taong nineteen ninety-five at hindi naman sila binigo ni Konsehal Pipoy. Naging aktibo siya sa mga pagkakawang gawa at wala siyang pinahihindian mula sa mga taong palaging nakapila sa harapan ng kanilang bahay para humingi ng tulong sa iba't ibang dahilan. At sakaling hindi nila masumpungan doon si Konsehal, nandyan naman ang kanyang asawa na si Pipay at mga anak na kuhang-kuha ang katangian ng kanilang padre de pamilya. Walang umuuwing luhaan sa mga lumalapit sa pamilya ni Konsehal Pipoy. Taong nineteen ninety-eight, nang maluklok siya bilang vice mayor ng sandaling panahon. Ito ay matapos bumaba sa pwesto si Mayor Lim para bigyan daan ang kanyang pagkandidato sa pagkapresidente ng bansa. Patunay lang ito kung gaano kamahal ng mga tao si Pipoy. Dahil kalimitan ang naluluklok sa nabakanteng vice mayor ay ang mga numero unong konsehal. Hindi na nakapagtataka pa kung bakit madali niyang nakuha ang kanyang ikalawang termino. Ang dating nakakatakot na lapitan na siga-siga patungo sa kinagigiliwan ng lahat at magaling na lingkod bayan. Pero gaya rin ng karaniwang Pinoy, hindi rin naman maipagkakailang minsan na rin nalulong sa mga bisyo si Konsehal Pipoy. Kinagiliwan din niya ang paglalaro ng baraha, ganun din ng alak at sigarilyo. Bagay na hindi maiiwasan, lalo na't isa kang lingkod bayan na hindi marunong tumanggi at palaging pinauunlakan ang bawat paanyaya ng mga kababayan. Kaya nga lang, humantong na rin talaga sa pang-aabuso ng katawan. Taong twenty oh two, nang una siyang tinamaan ng sakit sa bato. At simula ng mga sandaling yun, tuluyan na siyang nanghina at hindi na nakarecover pa. Ikadalawamput pito ng Abril taong two thousand four, dalawang taon lang pagkatapos niyang dapuan ng sakit sa bato, tuluyan nang bumigay ang kanyang katawan at ipinagkatiwala na niya ang kanyang buhay sa may kapal. Si Larry Silva o si Konsehal Pipoy ay pumanaw sa edad na animnapu't anim na taong gulang. Ilang buwan lang bago ang kanyang ika-animnapu't pitong kaarawan. Siya ay nananatiling aktibo sa kanyang posisyon bilang konsehal hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Manila North Cemetery.
Hindi lahat ng kalbo ay mga goons at nakakatakot. Ang mabubuti sa kanila ay naglilingkod sa bayan at pinapatawa ka. Ikaw kaibigan, minsan mo na rin bang naranasang mabatukan ng iyong mga kalaro dahil nauna silang makakita ng kalbo? Kung ganon, mapalad ka dahil nasulit mo ang iyong kabataan. Pendong, peace! Maraming salamat sa iyong pakikinig kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!